Service ng Benedict andito na. Ah, nakakatuwa. Parang kailan lang si June at saka si Christine nakasakay dyan. Oh, service ng Benedict. June and Christine, ito na yung service nyo. Sinusundo na kayo. Saint Benedict School of Novaliches. Ngayon yung kapitbahay na namin yung sinusundo. Ba't ka nagagalit, Nala? Nala! Hindi sila ate yan. Tsaka si kuya. Bye! Bye! <laughs> Ang tapang talaga, ang tapang. Kala mo naman, ang laki niya. Oh, sige, habol pa.
Oo. Grabe siya.
Tapang mo, ha?
Ako pa lang po yung Lourdes ko wala po. Grabe po. Ano ata yung nangyari kay Kuya L B C?
Galit na galit.
Oo. Mm. Ang tapang kuya.
Ganyan siya pag galit na galit. May taong pumupunta rito.
Share.
Wag ho, kuya, kakagat. May nakagat na kuya na delivery man.
Tubig ito, kuya. Ah? Ba yun?
Ganyan siya katapang.
Thank you, kuya.
Okay, bye na kay kuya. Ganyan siya katapang. Ay, gaga.
Grabe, oo.
Kahit hindi umaalis yung delivery man, hindi titigil. Look at that L S C. L S C pa more. Wala na. Tapos na. Okay, uwian na. May nanalo na. Uwi na kami. May nanalo na eh. Okay. Tapos na yung exercise ng kanyang ano, pag-bark.
Pag-bark.
Okay.